Good morning guys. Ayan, yan na po yung aking anak na lahi namin po sinasama sa paglilibreng gupit. Ayan guys, at sinalang na natin siya guys sa barbershop. Ayan, talagang siya po guys ay hindi ko pinilit na magupit. Siya po talaga nagsabi na gusto niya na talaga magupit sa barbershop. Sabi ko sa kanya guys, wala namang akong pinagkaiba ang gupit sa kabundukan, sa mga libreng gupit, sa barbershop. Same lang din po yon ng paggugupit. Ayan guys, titingnan lang po natin, pinagmamasdan po natin guys kung anong kanyang ginagawa. Ayan, shoutout nga pala kay Mayong sa kasama kong barbero dito sa Santa Cruz, sa Mulawin Santa Cruz. Ayan. Sa kaalaman po ng lahat guys, sa hindi po na ano, kaalaman po ng lahat, ang barbershop po namin ay dalawa. Isa po sa Sablayan Occidental Mindoro at isa po sa Mulawin Santa Cruz Occidental Mindoro. Ayan guys, tinuturo natin sa anak natin kung anong dapat gawin yan, yung paano hagurin yung buhok na pababa ang texture. Ayan. Talagang seryoso po siya guys sa kanyang paggugupit. Talagang desidido siya na maggupit talaga. Ayan. At tayo guys, tamang patingin-tingin na tayo sa kanya. Titingnan natin yung galaw ng kanyang clipper. Kung yun ba ay okay. Ayan, tuturo natin yung dapat niyang gawin guys. Ayan. Talagang malakas po ang loob ng anak ko na ito. Talagang pagsabi niyang may magpagupit, pagsabing gupit, talagang sinalangan niya po agad guys ng ano, siya agad ang bumira ng gupit. Isa rin technique guys sa pagtuturo. Hayaan natin siya sa kanyang diskarte, kung anong diskarte ang gagawin niya. At lagi bibilin po sa kanya guys na sa tuwing titingnan niya po sa salamin ang kanyang gupit. Ayan. Pag alam natin medyo mali, ituturo po natin sa kanya. Pero hayaan po natin siya guys kung ano yung diskarte, ituturo natin kung anong dapat niyang gawin. Ayan, kita po niyo. Andyan lang tayo sa likod niya, pantay-tabay, lagi ko sasabi, huwag kang matakot, andito ako. Ayan, kaya tinuturuan ko siya guys para mawala yung mga dark spot, kung paano kunin yung mga dark spot dyan sa part na yan. Ayan, sabi ko lagi, yan, tingnan nyo guys, masunurin tong ano ko nito guys. Sabi ko, lagi mo titingnan sa salamin kasi sa salamin ay talagang dyan mo makita ang mga dark spot na sa ating client. At ayan nga guys, habang tayo sa likod niya, inahayaan na natin siya guys, kung saan ay bahala siya sa diskarte niya, kung anong gawin niya. Sabi ko sa kanya, kung kailangan niya ng tulong is humingi lang siya ng tulong, pero talagang nagpursige siya guys na ano, na ituloy-tuloy ang kanyang paggugupit. Hindi ho siya, sa pakiramdam ko naman guys, ay hindi man siya kinakabahan sa kanyang paggugupit. Kasi sanay na po siya guys sa mga ano, sa gupit. Sa libreng gupit nga lang po sa mga kabundukan at sa mga batang walang kakayahan makapagpunta ng barbershop, ayun pong ginugupitan niya lagi. At ayan nga guys, kita nyo naman yung side. Medyo malinis na po siya. Ayan, kaya kami tamang nood-nood lang. Hayaan natin siya guys. Yan ang pamamaraan ko sa pagtuturo. Sa dami-dami ko na rin po guys na tinuruan na barbero dito sa amin at sa iba pang lugar. Ganyan din po yung diskarte ang ginagawa ko. Hinayaan ko muna sa kanilang diskarte. Pag alam ko na pong medyo may mali, saka lang po ako makikialam. At ayan nga guys, talagang patingin-tingin yung anak ko kung anong ibig sabihin nito.
Kaya nga guys, talagang bilang isang magulang po, bilang mahal ko kasi ang pagiging barbero, masaya-masaya ako guys na yung anak ko po ay nagugupit na rin. Pero sabi ko sa kanya guys, ang paggugupit ay hindi yan hanap buhay, kundi ay passion ng buhay. At kailangan mag-aral, mag-aral, at habang nag-aaral, magpa part-time job sa paggugupit. Iba pa rin kako yung may pinag-aralan kaysa pagiging barbero guys. Maganda na yung may pinag-aralan ka na, barbero ka pa, talagang solido ka. At ayan nga guys, parang tanong niya sa akin kung anong gagawin. Sabi ko, ituloy niyo lang, bahala siya dyan. Ayan. Tinanong ko guys kung kinakabahan siya sa paggugupit. Sabi niya guys ay hindi. Pero sa yung customer niya raw ang kinakabahan sa kanya. Ayan guys, maluko ito anak ko ay mana-mana sa akin. Tanong ko masakit ang pag-clipper.
Masakit.
Bote nga.
Sabi kasi ay.
Bote nga. Sa kabila, dito. Ayos na oh. Yung. Ayos na. Dito na talaga bitawan. Uy. Ano, yung balahibo. Sagad mo.
Baby face.
Oh, dandahan, palutang ang clipper para masakit.
Ito nga ito yung ano, di, halos di tumama pero na may nabawas na.
Oo.
Ganyan ganyan yung kaya ito yung ay. Galing ay.
Magaan yung ganun eh. Palutang eh. Kabila. Pilitin mo pag madilim. Para pa ito sa tanggol. Oh, adjust mo niya, mag-alalim yan. Oh, adjust. Ayan. Diba? Ayos na, ayos na. Ayan po guys, so, 14 years old. Dito na natin magupit. Ayan po yung kanyang gupit po. Dahil sa libreng gupit po guys sa mga kabundukan ay natututo po siya maggupit. Ayan, ahit.
Ito na, anak, dito na. Yan, oh. Okay. Ayan guys, bago pala tututo mag-labaha. Siguro guys, bago matuto to, may matanggal ang tainga. Oo, madali, pamaraan. Ba't ito? Ano? Tama mo na yan. Yan, dandan lang. Yan. Yan. Doon lang, pataas, konti.
Ah.
Turo ko sa'yo. Oh, sabay mo. Oh. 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 Ano? Reverse. Okay. Binatin mo na konti. Huwag naman masyadong ano. Yan, pabinat na konti. Yan, reverse. Yan, yan, ganyan ka, ano ba? Sayang rider. Oh, bata mo ulit na ano.
Kaya yun.
Oo. Kaya bilang pasok niyan? Kahapon, nakadalawa rin siya kahapon. 150 a day lang anak. Kabana, dalawa dito ang binatin mo konti yung balat. Hindi yan, kabilang dulo, puno.
Hindi ako sanay.
Kabilang puno na, hindi yan. Maniwala.
Hindi nga ako sanay din.
Eh, paano ka matututo nga? Reverse.
Oo, hindi nga. Wait ka lang kasi. Madaan din ako dyan eh.
Yan, yan. Oo, di ba? Oo. Hindi matututo na yan pag hindi mo sinunod. Oo.
Ayan. O, reverse. Ayan guys, ang gupit niya guys, oh. Clipper over. Di wala mang video yun, ako mag-alala. Ngayon pa lang. Kaya tuwid yan lang. Yan. Tuwid. O, diretso na sa likod. Diretso muna sa likod. Ayun o, kailangan tuwid yan. Yan. Okay. O. Para maganda tingnan niya, natin tawag na hairline.
Uy, sakit ba de?
Ba't masakit yan? Siyempre sabihin hindi. Nahiya lang yan ay. <laughs> O, huwag na, suklay na suklay dyan. Tama na yan.
Hindi nga, kaya palutan na lang.
O, yan. Clipper over comb. Muna ka na taas na. Ipantay mo na ito sa ano niya. Yan, yan, yan. Huwag mo na sa taas. Pantay mo na ito sa pinaka-pattern mo na yan. Sige, bonbon sana. Yan, tirahin mo na yan. Oo, yan tinuro ko sa'yo. Oo, agipin mo yung kailangan binawasan mo. Agipin mo, oo. Yung haba, tanggalin. Yan. Oo. Sige. Oo, paikot ka, paikot. Yan. O, sige, ingat. Yan, tansya mo haba. Pag ganyan lang yan, pag ganyan lang. Diyan mo lang di siya bibirahin. O, sige mo na ito taas. O. O, pag tinaas mo yan, yung taas na mabawasan dyan, di yung binawasan mo. Yan, yan lang, yan. O, di ka? O. Hairline ulit. Ayos ng hairline.
Lagi yung tira ko.
Ha?
Pag wala kayo.
Maganda tirada mo pag wala ko?
Oo.
Mali nga gagawa mo ay.
Ha? Yung di ba sa taas?
O, dito ako umpisa sa dulo, sa umpisa tapusan mo. Kaya nga, tinuturuan para mapabilis ang trabaho mo ay.
Sugat ako doon sa nagupit sa akin eh.
Ha?
Nagupit yan.
Sino doon? Ah, si ano? Denmark?
Huwag mo nang balikan yan, ha? Pag nadaanan mo na lang, kailangan tuloy-tuloy. Kaya ka nagatagal, kasi binabalik-balikan mo pa. O, ito pa, anak, oh. Nak, balik ka, nak. Balik ka. Balik ka sa camera, oh. Makapal. Oh. Yun, ano sabi ko sa'yo? 0.5, 1.5. Line. Okay, pataas. Oh. Okay na.
Ano yan?
Tignan mo, ganda, oh. Ang tataas, ha? Magalalim yan. O, sugatan kamay mo yan. Maliit lang buka. Bilis. O, ang buka ng gunting. Masyadong malaki. Oh, hindi, hindi ang, ano. Hindi. Pag tinataas mo ng todo yan, nak, sa taas na mabawasan yan, nak. Yung target mo, malalaglag.